DanielPadilla, jowa na raw si Kaila Estrada, tapos na nga ba ang kanyang single era? Ito ang kumakalat na tanong ngayon sa social media at showbiz circles matapos ibunyag ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog na Showbiz Update ang umano'y bagong estado ng love life ni Daniel. Ayon kay Ogie, mula raw sa isang mapagkakatiwalaang source ang impormasyon at malinaw niyang pinangalanan si Kaila Estrada bilang bagong karelasyon ng aktor. Diretsahan pa niyang sinabi, "Eto na! May bago nang magjowa! May jowa na si DanielPadilla, si DanielPadilla at Kaila Estrada." Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon mula mismo kina Daniel at Kaila, ang simpleng pagbubunyag na ito ay agad nagpasiklab ng intriga. Lalo pat kapansin-pansin ang chemistry ng dalawa sa kanilang proyekto na Incognito, kung saan parehong intense ang kanilang mga ginampanang karakter. Kung nandito ka pa at umabot ka sa parteng ito ng video, i-comment mo sa baba ang salitang "Sali ako" para maisama ka sa listahan ng mga posibleng makakatanggap ng grasya bago magpasko. Huwag mong palampasin, baka ikaw na ang susunod na mabigyan ng blessing. Marami tuloy ang nakapansin na tila hindi lang sa harap ng kamera malapit ang dalawa, kundi maging sa likod ng mga eksena. Ayon pa kay Ogie, wala namang masama kung totoo nga ang relasyon. Wala naman silang sinasagasaan at tinatapakan. Pareho naman silang single. Kung gusto man nilang itanggi o aminin, karapatan nila iyon. Ngunit gaya ng inaasahan, hati ang opinyon ng publiko. May mga fans na nagsasabing panahon na para kay Daniel na mag-move on mula sa matagal at matunog niyang relasyon kay KathrynBernardo. Para sa kanila, deserve ni D J ang bagong simula. Sa kabilang banda, may mga KathNiel fans na umaasa pa rin sa posibilidad ng pagbabalikan at hindi pa lubos na tanggap ang ideya na maaaring may bagong pag-ibig na pumasok sa buhay ni Daniel. Sa panig ni Kaila Estrada, mas lalo siyang napapansin sa industriya. Hindi lang bilang anak nina John Estrada at Janice de Belen, kundi bilang isang aktres na unti-unting binubuo ang sariling pangalan. Ang posibilidad ng pagkakadugtong ng kanyang pangalan kay DanielPadilla ay tiyak na magbibigay ng mas matinding spotlight sa kanyang career at personal na buhay. Ngayon, ang tanong, totoo nga ba ang lahat ng ito o simpleng haka-haka lamang na pinalaki ng social media?
Hanggang wala pang kumpirmasyon mula sa mismong dalawa, mananatiling palaisipan ang kanilang tunay na estado. Isa lang ang malinaw, hindi pa rin kumukupas ang interes ng publiko sa love life ni Daniel Padilla. At kung sakaling totoo nga ang chismis na ito, isang bagong celebrity couple na naman ang tiyak na pag-uusapan at aabangan sa showbiz. Ikaw, sang-ayon ka ba na maganda ang tandem nina Daniel at Kaila? O mas umaasa ka pa ring may comeback ang KathNiel? I-share ang iyong opinion sa comments at huwag kalimutang i-share ang kwentong ito.